Andito ako sa Oliwa Park, isa sa pinakang magandang garden dito sa Gdańsk. At binuo ito ng mga monks noong 18th century. So welcome back again mga kababayan dito sa aking YouTube channel kung saan ay papasyalan ko itong Oliwa Park. So samahan nyo ako, ipapakita ko sa inyo ang Oliwa Park. So nabuo ang Oliwa Park 18th century, binuo ito ng mga monks or ng mga pare dito sa area ng Oliwa, Gdańsk mga kababayan. So dito sa Oliwa Park ay napaka gandang pagmasdan, especially breathtaking itong lugar na to. Marami kayong makikita dito mga puno, iba't iba yung kulay. Kumbaga, ginawa ito ng mga pare or ng mga monks or binuo ito noong 18th century pa. So sa ngayon ay develop na itong Oliwa Park. Kaya makikita nyo rin dito yung tropical trees sa area na to. Kumbaga, nilagyan nila ng glass, kinubera nila, nilagyan nila ng hangin, patubig para mabuhay yung mga tropical trees. Ano? At sa area na to ay makikita nyo rin ang Japanese garden. Wow! So napakaganda sa Japanese inspired. So dito sa Oliwa Park mga kababayan, makikita nyo dito. Iba't ibang kulay, kulay orange or red orange yung matatanaw nyo dito. So perfect yung pagpunta ko dito. Last year, nanggaling ako dito, pero hindi ko nakita yung ganitong kulay ng dahon. Kaya this year ay tamang-tama yung pagpunta ko dito kasi napakakulay ng kapaligiran. May green, may yellow, may red, yellow. So para sa akin ay napakagandang pagmasdan ng ganitong kapaligiran. Kaya kung ikaw ay isang OFW dito sa Poland, especially dito sa Tri-City, so wag mong kalimutang puntahan itong Oliwa Park. Bumisita kayo dito, pagmasdan nyo yung ganda ng Oliwa Garden or Oliwa Park. Kasi Sulit kung makapunta kayo dito, especially autumn. So makikita nyo naman golden yung kapaligiran, kulay yellow, kulay brown, kulay green, kulay red, yellow. Katulad nitong dahon na nasa likuran ko, kung tawagin ito ay five fingers, ano? Kung tawagin ito ay five fingers, kung makikita nyo, so made in Canada, ika nga ng ibang mga lahi. Kasi makikita nyo five fingers, hindi yung five fingers na hinihit-hit ng mga kabataan dyan sa Pilipinas or ng mga nag-a-addict, ano. So dito, kung tawagin ay five fingers or yung leaves from Canada. So makikita nyo rin yan dito mga kababayan. Then meron na ring part na steak na lang or stick na lang, ano. Kaya't marami kayong makikita ang kakaibang uri ng mga puno dito. Kumbaga breathtaking itong area na to. Kasi para sa akin kapag na-stress ako, bumababa ako sa train, naglalakad ako papunta dito sa Oliwa Park. Ano, kung paano ba to mapuntahan para dun sa mga kababayan kong nagtatanong. So bumaba kayo ng Oliwa. Sa Oliwa Main Station. So lalakarin nyo yan, i-search nyo sa Google Oliwa Park. Then sundan lang ninyo yung Google ninyo, yung location ng Google. Sundan lang ninyo about I think 10 minutes from Oliwa Main Station mga kababayan. Kaya't magandang pagmasdan, especially ngayong autumn. So autumn winter na dito sa Poland. Pero medyo late yung pagbagsak ng mga dahon. Medyo late yung pagpalit ng mga kulay ng mga dahon dito. Kaya napakaganda pa rin puntahan para dun sa mga bagong nakakapanood dito sa aking YouTube channel. So halina kayo, puntahan nyo itong Oliwa Park at makikita nyo ang kakaibang disenyo ng mga monks dito sa garden ng Oliwa. At anyway, isa rin itong attraction dito sa Gdańsk mga kababayan. So ina-advertise din ito ng local government dito para sa mga turistang pumupunta sa Gdańsk. Kaya pwede kayong gumawa ng magagandang pictures, magagandang memories, ano, isama ninyo yung mga kaibigan ninyo, boyfriend, asawa, or kinakasama sa buhay para Puntahan itong Oliwa Park, mga kababayan. So especially yung mga kababayan ko dito sa Poland. So kung hindi pa ninyo ito nabibisita, so halina kayo. Hinahikayat ko kayong pumunta dito kasi dito ako sa lugar na to nakatira sa lugar ng Tri-City, Poland. Ano? At isa rin ito sa pinakang magandang garden dito sa Gdansk, mga kababayan, or sa buong Tri-City. So pagdating sa mga pagandahan ng garden, isa sa pinakang maganda ang Oliwa Park, mga kababayan. Kaya't kung nandito ka na sa Poland, especially sa Gdansk, sa Sopot, or sa Gdynia, or dito sa Pomeranian Voivodeship, huwag mong kalimutan puntahan or pasyalan itong Oliwa Park, mga kababayan. At least, meron kayong memories kung umuwi kayo ng Pilipinas, ma-experience nyo yung autumn, yung pagpalit ng mga kulay ng mga dahon. Kasi walang ganyan sa Pilipinas, wala tayong autumn, ano, hindi nagpapalit ng dahon ang mga puno sa Pilipinas katulad ng nakikita nyo. Siyempre, dito sa bandang likuran ko, itong nasa likuran kong puno na to. So, di ba? Hindi ito AI, mga kababayan. Natural ito. Kung makikita nyo, di ba? Kakagatin ko pa. Natural yan, hindi yan AI, mga kababayan. Natural na puno yan. Kumbaga, makikita nyo yan dito sa Poland. And dito, sa bandang ito, makikita nyo stick na lang, di ba? So, mag-asawa sila. Yung isa ay nalungkot na. So, ito yung sign ng depression dito sa Poland. Makikita nyo, stick na lang yan. So, inuulit ko, natural ito, mga kababayan. Ano? So, natural yan. Hindi yan dekorasyon. So, buhay pa yung puno na yan, hindi yan patay. So, dahil lang yan sa sitwasyon ng pagpalit ng klima dito sa Poland, mga kababayan. Kaya ikaw, kabayan, mag-relax ka paminsan-minsan, huwag kang masyadong seryoso sa buhay kasi alam ko kasama sa buhay ang ma-stress, ma-depress, kaya may mga solusyon para matanggal yung depression at kalungkutan. Kung makakapunta kayo ng Oliwa Park, mga kababayan, especially yung mga Pilipino na nandito na sa Tri-City. So ang Tri-City ay Sopot, Gdansk at Gdynia. So huwag niyong kalimutang puntahan itong small lake na to dito. So every season ay pinupuntahan ko dito or pinupuntahan ko ito, mga kababayan, kasi nagpapalit siya ng ganda, nagpapalit siya ng Atmosphere or grooming para sa akin. So ngayon darating na winter or darating na pagpatak na snow, pupunta ako dito. Syempre yung maraming snow na pagpatak. So magandang pagmasdan ulit itong area na to, ng lake, mga kababayan. Kaya doon sa mga nakakaalam ng Oliwa Park, so wag niyong kalimutang isama or wag niyong kalimutang puntahan itong small lake na to. So makikita nyo maraming nag-picture dito during every season, especially autumn at winter. Kapag winter, maputi itong kapaligiran, maraming snow sa lupa, maraming snow sa mga stick ng puno na yan. Kaya't napakagandang pagmasdan, parang paradise, ano? Kaya't advisable na puntahan ito at makikita nyo ang ganda nitong lugar na to or nitong lake or small lake kung tawagin dito, mga kababayan. Kaya't isama nyo to sa list ninyo kung pupunta kayo dito sa Oliwa Park, mga kababayan. Then meron din dito ang cathedral. So isa sa pinakang matandang cathedral sa Gdansk. So pupunta ako doon at magdadasal si Kabayang Adrian. Panginoon, maraming maraming salamat po sa 5 taong paggabay dito sa Poland sa akin. Maraming maraming salamat po sa paggabay ninyo sa aking mga mahal sa buhay, especially sa aking nanay at tatay. Ganun din po sa aking mga kapatid at mga kamag-anak. Patuloy niyo po akong gabayan sa araw-araw ng aking pamumuhay dito sa Poland. Papa Jesus, ang tanging hiling ko lang po ay maisakatuparan ko pa po ang aking mga pangarap sa buhay at mga minimithi. So patuloy niyo po akong gabayan sa araw-araw ng aking pamumuhay dito sa Poland. Bigyan ng kalakasan ng katawan at ilayo sa kapahamakan at malubhang pagkakasakit. At patawarin niyo rin po ako sa aking mga pagkakasala, maliit man po ako, malaki, lihim man po ako hayag, dala po ng aking kahinaan. Ito lamang po ang aking hiling at kapatawaran sa pangalan ni Jesus. Amen.
So ayun mga kababayan, dinalaw or bumisita rin ako sa cathedral at nakapagdasal din ako. So humingi ng kapatawaran sa ating may kapal at syempre kasama yan sa buhay ng OFW dito sa Poland. So maraming maraming salamat by the way sa patuloy niyong suporta mga kababayan dito sa aking YouTube channel. At magkita-kita tayo sa mga susunod kong live, post, at upload dito sa aking YouTube channel. And God bless.